Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Ito mga Q, panoorin naman natin yung performance ni Elias J T V mga Q B dito po sa Tudela, Misamis Oriental mga ka-Q. Ayan, sa mga nagtatanong po, dalawa po yung gig kagabi ni Elias J T V guys, doon sa Kapatagan. Then after nila sa Kapatagan mga Q, ay nag-proceed naman sila dito sa Tudela, Misamis Oriental. At ito guys, yung kanyang performance ng Sabakadari, Daidali Dari, sa... <laughs> Ayan o, marami pong umakyat mga Q sa taas ng stage para makasayaw yung idol natin, Elias J T V mga Q. Ito guys, panoorin po natin yung video na yan mga Q sa Sabakadiri dito po sa Tudela, Misamis Oriental mga ka-Q sa pangalawang gig ni Elias J T V kagabi mga Q. Guys, ito panoorin natin.
Ayan. So ayun mga Q, ang dami pong pinasaya ni Elias J T V mga Q dito po sa Tudela, Misamis Oriental mga Q. So ayan no, game na game po yung mga taga Misamis Oriental mga Q. Umakyat po sila ng stage para makajamming po ang Idol Elias J T V natin. Ayun oh, meron pang uh, matanda. Ayan si nanay oh, <laughs> grabe. Ayan oh, di ba guys? Making bata man o matanda ay napapasaya ni Idol Elias J T V. O isipin nyo yan guys, hindi po yan biro ah. Isipin nyo, mapaakyat nyo yung matanda para lang sumayaw ng uh, Sabak Ka Diri kay Elias J T V mga Q. Senior citizen na yata si nanay mga Q. So kita naman sa itsura na guys. O di ba? So ganun po yung karisma ng Idol Elias J T V natin guys. Hindi lang po siya pang bata, pati na rin pang matanda. Ayan. Yan, uh, all gender mga Q. Yan, napapasaya po ng Idol Elias J T V natin. So ayan guys, maraming maraming salamat po. Ayan, na-share ko lang po sa inyo yung mga kaganapan kagabi dito po sa Tudela, Misamis Oriental mga Q. Sa ikalawang gig nila mga Q. Ayan. So kasi maraming nagtataka guys. <laughs> Ah, maraming nagtatanong sa atin. So dalawa po yung gig nila mga Q. So after nila ng Kapatagan mga Q, ito nga nag-proceed na sila dito sa Tudela mga Q. So mas maaga silang nag-start sa Kapatagan. Nag-start na sila seven P M Ayan na, uh, then uh, ma nag natapos sila with, uh, within one hour natapos. Then proceed na kaagad sila dito po sa Tudela. Yun nga, uh, yung pinag pinagkaguluhan po siya nung uh, paglabas po niya ng uh, Kapatagan mga Q. Grabe, sobrang dami pong taong naghihintay sa kanya sa labas mga Q. Yun nga lang mga Q, hindi po nagtagal sila sa T V mga Q dahil nga meron din po siyang uh, uh, pangalawa pang gig. Ayan. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo mga Q.